Ang talinghaga tungkol sa may-ari ng ubasan. Mababasa sa Bagong Tipan ng Biblia sa Mateo Kabanata 20, versikulo 1 hanggang 16. Ano nga ba ang ibig sabihin ng talinghagang ito? Pero bago ang lahat, matanong lang, alam mo ba kung ano ang talinghaga? Ang talinghaga na tinatawag ding parabula ay isang maikling salaysay o kwento na may natatagong kahulugan. Ang parabula ay kalimitang nagmula sa Biblia at may layong maipakita ang isang kwento upang mailarawan ang moral at espiritual na aral. Sa madaling salita, ginagamit lamang ang kwentong ito upang maihatid sa atin ang tunay na mensahe at aral na nais ipahayag ng Diyos, ng Biblia. Gusto niya tayong mapangaralan sa pamamagitan ng maikling kwento na ito. Kaya ngayon, bigyan natin ng kahulugan ang talinghaga o parabolang ito. Upang mas mapadali ang ating pag-unawa, bigyan natin ng literal at espiritual na kahulugan ang mga sumusunod. Una ay ang salitang ubasan. Pangalawa ay ang manggagawa. Pangatlo, upang salaping pilak. Pang-apat naman ay ang oras. At ang panghuli, may-ari ng ubasan. Saka natin maipaliliwanag ang huling pahayag. Ngayon, ano nga ba ang literal na kahulugan ng ubasan? Ayon sa Diksyonaryong Filipino, ang ubasan ay taniman ng ubas o grapes, o sa Ingles ay vineyard. Sa espiritual na kahulugan, ito ay ang kaharian ng Diyos. Ang manggagawa naman ay taong nagtatrabaho tulad ng mga taong ito. Sa Ingles, sila ay tinatawag na laborers. Ang espiritual na kahulugan ng manggagawa ay mga alagad ng Diyos o worshippers of God, or shall we say, servants of God, kasi kailangang magtrabaho para sa Diyos. Sunod ay ang upang salaping pilak. Ang literal na kahulugan nito ay pera o sabihin na lang nating sweldo o salary. Ang espiritual na kahulugan ay buhay na walang hanggan o in English, eternal life. Ang oras naman, ito ay ang panahon na binanggit sa parabula tulad ng alas 9 ng umaga, alas 12 ng tanghali, alas 3 ng hapon at alas 5 ng hapon. Ang espiritual na kahulugan nito ay panahong itinagal ng tao sa mundo. May-ari ng ubasan. Ang may-ari ng ubasan ay ang namamahala o nagbibigay ng trabaho o yaong amo o landowner in English. Ang espiritual na kahulugan nito ay ang Diyos. Ngayon, kung babalikan natin ang parabula ng may-ari ng ubasan, mababasa natin na ang kaharian ng langit ay tulad ng tao na lumabas ng maagang-maaga upang humanap ng manggagawa para sa kanyang ubasan. Ibig sabihin, yung bossing ng vineyard na ito naghahanap ng laborers para magtrabaho sa kanyang lupain na ubasan. Bago niya pasusugurin ang mga tao sa trabaho, take note na magkakaroon muna sila ng kasunduan na isang salaping pilak. Ito yung bayad sa pagtatrabaho.
May kasunduan o agreement na ang salary ay isang salaping pilak or one silver coin. So ayun, sabi ng mga tao, okay, Pyre, sang-ayon ako sa isang salaping pilak. So yun nga, nagtrabaho sila. Ngayon, lumabas ulit ang may-ari ng mag-ikasyam ng umaga. Ibig sabihin, kanina na lumabas siya, mga before 9 a.m. yun. So ngayon, alas 9, at nakakita siya ng mga taong tatayo-tayo lang sa palengke kaya sinabihan niya na magtrabaho sa kanyang ubasan at bibigyan niya ito ng ganun pa rin na sweldo. Isang salaping pilak kasi nga yun ang agreement nila, 'di ba? So sabi ng mga tao, okay boss, Pyre. Tapos lumabas na naman si bossing ng mag-ika alas 12 ng tanghali at ng mag alas 3 at ganun pa rin hanggang sa mag alas 5. At paglabas niya ay nakakita na naman siya ng mga taong tatayo-tayo. Kaya tinanong niya ang mga ito. Kaya mababasa natin dito, sinabi niya sa kanila, bakit tatayo-tayo lang kayo dito sa buong maghapon? Tapos sumagot yung mga tao, kasi po'y walang magbigay sa amin ng trabaho. Kaya sinabi niya, sabi ng amo, kung gayon, pumunta kayo at magtrabaho kayo sa aking ubasan. Nang gumagabi na o alas 6 na ng gabi, sinabi niya sa kanyang katiwala, okay, tawagin mo na ang mga manggagawa at bayaran mo sila magmula sa huli hanggang sa unang nagtrabaho. Ang mga nagsimula ng mag-ikalima ng hapon, ibig sabihin yung nagsimula ng alas 5 ng hapon, ay tumanggap ng tigi-isang salaping pilak kasi nga yun yung agreement na sweldo. Pero ano ang ginawa? Nagreklamo ang mga nagtrabaho sa may-ari ng ubasan. Sinabi nila, isang oras lamang gumawa ang huling dumating, samantalang maghapon kaming nagtrabaho at nagtiis sa nakapapasong init ng araw. Bakit naman pinagpare-pareho ninyo ang aming upa? Kaya dito na yung issue. Nagreklamo kasi ang mga nagtrabaho. Nagreklamo sila na bakit ba, bossing, pinagpare-pareho ninyo ng upa? Eh, mas nauna pa nga kaming nagtrabaho dyan eh. Maaga kami nagtrabaho tapos sila isang oras lang. Pero ano ba yung kasunduan nila? Ano yung kasunduan? Di ba nagkasundo sila sa isang salaping pilak bilang sweldo? So bakit pa magrereklamo? Eh, tinupad naman ng amo ang kanilang kasunduan, di ba? According sa agreement nila, magtatrabaho ka sa sweldong isang salaping pilak. Kung ipapaliwanag natin ito sa espiritual na paliwanag, isipin mo lamang na may limang magkakaibigan. O sabihin mo na kayo ay limang magkakaibigan. May iba't iba kayo ng paniniwala at dumating ang panahon o oras na nabuksan ang inyong isipan. Pero sa iba't ibang panahon, tulad ng pagtatrabaho ng mga manggagawa, may nagtrabaho sa 8 ng umaga, may nagtrabaho ng 9, may nagtrabaho ng 12, may nagtrabaho ng 3 at 5 ng hapon. Sa totoong buhay, ganun din kayong magbabarkada. Ngayon, ikwento natin. Pangalanan natin ang magbabarkada na sina A, B, C, D at E. Si A ay nagumpisang magsilbi sa Panginoon sa edad na 18 taong gulang. Si B naman ay 24 na taong gulang. Si C, 48 taong gulang. Si D, 59 na taong gulang. At si E, nakilala niya ang Panginoon sa edad na 70 taong gulang. Ngayon, dumating ang panahon na namatay silang lahat sa edad na 70.
Kung bibilangin natin ang mga taon o panahon ng paninilbihan nila sa Panginoon, si A ay umabot ng 52 years ng paninilbihan sa Panginoon. Hanep! 52 long years of serving the Lord. Si B naman ay 46 na taong nanilbihan sa Panginoon. Si C, 22 years in the service. Si D, 11 years. Pero hetong si E, 70 taong gulang na niya nakilala ang Panginoon. Nakilala niya ang Panginoon noong January at namatay siya sa May. Ibig sabihin, 4 na buwan lamang ang kanyang paninilbihan sa Panginoon. Imagine, ang mga kaibigan mo, napakahaba ng taon sa pag-serve kay Lord. Tapos ikaw, 4 months lang. At sa araw ng inyong kamatayan, pareho kayong lahat ng matatanggap. Buhay na walang hanggan. Eternal life. Eh, yun ang kasunduan eh, na kapag ikaw ay naniniwala at matapat ka sa pananampalataya sa Kanya, tiyak na ang gantimpalang matatanggap mo ay buhay na walang hanggan. Kaya kung ikaw si A, magrereklamo ka rin ba sa Panginoon? Sasabihin mo ba, "Lord naman, 52 years akong nagsilbi sa'yo. Tapos, ang mokong na yan, 4 months lang. Tapos pinagpare-pareho mo kami ng gantimpala. How the hell did this happen?" Oh, nagets mo na yung nagreklamo sa pagtatrabaho sa ubasan? Ang paninilbihan ng tao rito sa mundo, tulad ng paniniwala sa Diyos, pamumuhay na naaayon sa kanyang kagustuhan ayon sa layuning na nakahanay sa iyo sa mundo, ay nagsilbing trabaho mo para sa paglinang at pagpapayaman sa kaharian ng Diyos. Kapag naniwala ka at nagsilbi sa Panginoon, ang iyong gantimpala ay buhay na walang hanggan o eternal life. Tulad ng nasa talinghaga, ang kasunduan sa pagtatrabaho sa ubasan ay isang salaping pilak na ang espiritual na kahulugan ay buhay na walang hanggan. Yan na talaga ang kasunduan mula noon hanggang ngayon. So sa magbabarkada na ito, iba-iba man ng panahon ang kanilang pagsisilbi sa Panginoon, ang gantimpalang makukuha ay eternal life. Kasi yun na yung kasunduan. It doesn't matter kung gaano katagal o gaano kaikli. At ito ang maganda sa talinghagang ito kasi ipinakita ang pagiging generous ng Panginoon sa lahat ng tao. Ipinakita niya ang pagkakapantay-pantay sa pamamagitan ng pagsasabi na ang nahuhuli ay nauuna at ang nauuna ay mahuhuli. In English, the last will be first and the first last. Kasi totoo naman, the great equalizer is death. Ang nagsilbi ng 100 years ay walang kaibahan ng gantimpala sa nagsilbi ng 1 month. As long as you are serving the Lord truthfully, the number of years doesn't matter.